Guys, gulay na lang ka. Oh, madilim kuya. Na sausawan. Sausayan noodles. Para may sabaw. Mukbang. Hmm. Hmm. Yan, ano yun yan? Ubusin, yun sa baw. Sayang yung ano, mga kanin. Kailangan ubus. Yan, thank you Lord. Guys, ubus na. Wala tayong huga, Ang hugasan lang, ito. cara ito. Tapon na natin.